Isang ubo. Akala mo'y parang isang pitik lang ng daliri. Isang iglap na parang wala lang. Pero maniniwala ba kayo, mga anak, kung sasabihin ko sa inyo na ang isang simpleng pag-ubo, yung ubo na nararanasan natin kapag sinisipon o nabilaukan, ay maaaring maging hudyat ng isang nabaling buto? Nakakapangamba, hindi ba? Ngunit ito ay isang katotohanang kinakaharap ng marami sa ating mga kababayan. Huwag ninyong isiping pananakot ito, mga iho at iha. Ito ay isang paalala mula sa isang sakit na kung tawagin nila'y tahimik na sakit, ang osteoporosis. At ang mas nakakaalarma, marami sa atin ang hindi man lang namamalayan na sila pala ay nasa panganib na hanggang sa huli na ang lahat. Sa katunayan, ayon sa mga pag-aaral, tinatayang aabot sa mahigit sampung milyong Pilipino ang maaaring magkaroon nito pagsapit ng taong dalawang libo't limampu. Kaya naman ngayon, samahan ninyo ako. Bubuksan natin ang ating mga isipan sa panganib na ito na madalas nating hindi napapansin. Ipapakita ko sa inyo kung paano ang isang ordinaryong pag-ubo ay pwedeng maging sanhi ng kapahamakan. Sino-sino sa atin ang dapat mag-ingat ng higit? At ang pinakamahalaga, ibabahagi ko ang mga payo na simple at mabisang paraan para maprotektahan at mapalakas ang ating mga buto. Tandaan ninyo, ang kaalaman. Iyan ang ating unang sandata. Upang lubos nating maunawaan kung bakit nagiging mapanganib ang isang ubo, kailangan muna nating kilalanin ang kalaban. Ano ba talaga itong osteoporosis? Sa pangalan pa lang, may palatandaan na. Osteo ay buto. Ang porosis naman, parang butas-butas. Kaya kung pagsasamahin, butong butas-butas, isipin ninyo ang isang lumang pader. Noong bago pa, matibay at siksik. Pero sa paglipas ng panahon, kung hindi inalagaan, unti-unting numinipis. Nagkakaroon ng mga butas, hanggang sa isang simpleng tulak lang, bibigay na. Ganyan din po ang nangyayari sa ating mga buto. Ang malusog na buto, kung masisilip lang natin, ay parang bahay ng pukyutan, siksik at puno. Ngunit sa taong may osteoporosis, ang mga butas na iyan ay lumalaki, nagiging marupok ang buto, parang biskotso. Ang pinakamahirap dito, mga anak, ay isa itong tahimik na sakit. Walang babala. Hindi mo ito mararamdaman. Walang sinat. Walang kirot na magsasabi sa iyo na ang iyong pundasyon ay unti-unti nang humihina. Kadalasan, huli na kung malaman. Malalaman lang kapag nandyan na ang sakuna, ang bali.
Fragility fracture daw ang tawag ng mga doktor. Ibig sabihin, sa isang maliit na dulas, sa isang pagyuko para damputin ang nahulog na barya, o kahit sa pag-alog lang sa loob ng tricycle, maaari ka nang mabalian. At oo, mga apo, pati na ang isang malakas na pag-ubo. Ngayon, marahil ay nagtatanong kayo, paano naman po nangyari iyon? Paanong ang hangin lang mula sa baga ay makakabali ng buto? Ang sagot, mga anak, ay nasa biglaang puwersa. Kapag tayo'y umuubo, lalo na't kung ito'y malakas at sunod-sunod, bumibigay ng puwersa ang ating tiyan at dibdib. Ang puwersang iyan ay umaabot sa ating gulugod o sa ating spine na binubuo ng mga butong parang mga blokeng isinalansan. Sa isang taong may matibay na buto, kayang-kaya ng mga blokeng iyan na saluhin ang puwersa. Walang problema. Ngunit sa isang taong may osteoporosis, ang mga blokeng iyan ay hindi na matibay. Marupok na, wika nga, parang tuyong sanga ng puno. Kapag nabigla ng puwersa mula sa ubo, hindi na nito kinakaya. Ito'y naiipit at bumibigay. Ang tawag daw dyan ng mga doktor ay vertebral compression fracture. Ang resulta, isang matinding pananakit sa likod na bigla na lang lilitaw matapos umubo. Ito rin ang dahilan kung bakit napapansin ninyo, ang ilang matatanda ay unti-unting kumukuba o nababawasan ang tangkad dahil iyan sa paunti-unting pagbagsak ng mga buto sa gulugod. At hindi lang gulugod ang apektado, pati ang ating mga tadyang ay nanganganib. Isang malakas na ubo lang, sapat na para magkaroon ng lamat o bali sa marupok na tadyang. Kaya, huwag nating ipagwalang bahala ang koneksyon na ito. Ngayong nauunawaan na natin ang sakit na ito, tingnan naman natin kung sino ba sa atin ang dapat mag-ingat ng higit. Mga bagay na dala ng tadhana o hindi natin mababago. Una, edad. Habang tayo'y nagkakaedad, natural lamang na humihina ang katawan, kasama na ang buto, lalo na pagsapit ng singkwenta sa mga kababaihan at sesenta naman sa kalalakihan. Pangalawa, kasarian. Kami, mga babae, ay mas madalas tamaan. Mas manipis ang aming mga buto. At kapag kami ay nawalan na ng regla o nagmenopause, lalong bumibilis ang pagrupok ng buto. Pangatlo, lahi. Tayo raw mga Asyano, tayong mga Pilipino, ay kabilang sa mga mas mataas ang peligro. Pang-apat, lahi sa pamilya. Kung ang inyong mga magulang o kapatid ay nagkaroon na nito o nabalian ng buto, abay dapat na kayong maging mas maingat.
Panglima, pangangatawan. Ang mga may maliliit na pangangatawan, ang mga payat, ay mas nanganganib din dahil mas kaunti ang kanilang reserbang tibay ng buto. Dito naman ang magandang balita. Dito tayo ang may hawak ng manibela, mga bagay na nasa ating mga palad o pwede nating baguhin. Una, kakulangan sa calcium at vitamin D. Naku, ito ang isa sa mga malaking problema natin. Ayon sa isang pag-aaral ng D O S T, halos lahat daw po ng matatandang Pilipino ay kulang sa calcium. Ang calcium ang tisa at semento ng ating buto. At ang vitamin D naman ang tumutulong para magamit ito ng katawan. Kung wala nito, paano titibay ang ating pundasyon? Pangalawa, paninigarilyo. Ang sigarilyo. Iyan ay lason, hindi lang sa baga, kundi pati sa buto. Pangatlo, labis na pag-inom ng alak. Ang sobrang pag-inom ng alak. Sinisira nito ang kakayahan ng ating katawan na gamitin ang calcium at iba pang sustansya. Pang-apat, kulang sa ehersisyo. Ang buto ay parang kalamnan. Kapag hindi ginagamit, nanghihina. Ang buhay na laging nakaupo lang ay nagpapahina ng ating mga buto. Kung marami kayong tinamaan sa listahang iyan, mga anak, lalo na sa mga kaya nating baguhin, ito na ang hudyat, oras na para kumilos. Gaya ng sabi ko, laging may pag-asa. Hindi pa huli ang lahat para pangalagaan ang ating mga buto, anuman ang ating edad. Heto ang aking mga payo. Unang payo, punuin ang alkansya ng calcium at vitamin D. Ang ating mga buto, parang alkansya iyan. Noong kabataan natin, lagi tayong naghuhulog. Sa pagtanda, nagsisimula na tayong kumuha. Para hindi maubos ang laman ng ating alkansya, kailangang patuloy pa rin ang paghuhulog. Mga pagkaing sagana sa calcium na abot kaya. Maliliit na isda. Ang paborito nating dilis, tawilis at sardinas, lalo na kung kasama ang tinik, ay napakayaman sa calcium. Gatas at keso. Uminom ng gatas. Kumain ng keso. Kung hindi kaya ng tiyan ang gatas, mayroon namang mga gatas na gawa sa soya. Mga luntiang gulay. Naku, ang malunggay. Ito ang tunay na biyaya. Sagana sa sustansya. Idagdag nyo na rin ang pechay at okra. Iba pa, ang tokwa, mani, at iba pang butong gulay. Saan kukuha ng vitamin D? Kamo? Sa araw. Ito ang pinakamadali at libre. Magpa-araw lang ng mga labinlima hanggang tatlumpung minuto sa umaga bago mag-alas diyes. Huwag sa katanghalian ha? Ang sikat ng araw sa umaga ang kailangan natin.
Sa pagkain, ang mga isdang may mantika tulad ng salmon at tuna, at ang pula ng itlog ay mayroon ding vitamin D. Mag-ingat sa mga kawatan ng calcium. Ang sobrang alat sa pagkain, ang sobrang kape, at ang mga matatamis na inumin tulad ng soft drinks ay parang mga magnanakaw na kumukuha ng calcium sa ating katawan. Ikalawang payo, galaw-galaw para tumibay ang buto. Ang ehersisyo ay parang nagbibigay ng hamon sa ating mga buto. At dahil dyan, sila'y nagiging mas matibay. Hindi kailangan ng mamahaling gamit. Mga ehersisyong pasan ang sariling bigat. Simpleng paglalakad-lakad lang araw-araw. Pag-akyat sa hagdanan imbes na mag-elevator. Pagsasayaw o anumang aktibidad na tayo'y nakatayo at gumagalaw. Ehersisyong pampalakas ng kalamnan. Magbuhat ng magagaan kahit yung mga dilata o bote ng tubig lang. Mula sa pagkakaupo, tumayo ng hindi umaalalay ang kamay. Pagkatapos, dahan-dahang umupo muli. Wall push-ups. Itulak ang katawan palayo sa pader. Ehersisyo para sa balanse. Mahalaga ito upang iwas tumba na siyang malaking sanhi ng bali sa ating mga kaedad. Ang Tai Chi ay napatunayan ng mabisa. Subukang tumayo sa isang paa habang nakahawak sa matibay na silya. Ngunit, sandali. Kung kayo ay may osteoporosis na umataas ang peligro, kumonsulta muna sa doktor bago simulan ang anumang ehersisyo. Huwag padalos-dalos. Ikatlong payo, huwag matakot magtanong sa doktor dahil ang osteoporosis ay isang tahimik na sakit. Napakahalaga na tayo ay magpakonsulta. Kausapin ang inyong doktor. Kung ikaw ay isang babaeng nagmenopause na o lalaking higit na sa anim na pung anyos, o kung marami kang panganib na nabanggit natin, huwag mag-atubiling tanungin ang doktor tungkol sa kalusugan ng iyong buto. Magtanong tungkol sa bone density scan. Ito ang paraan para masukat ang kapal ng inyong buto. Isang simpleng pagsusuri lang ito na walang sakit para malaman kung may osteoporosis na bago pa man mangyari ang isang sakuna. Ang matutunan na ang isang ubo pala ay maaaring maging simula ng isang malaking problema ay hindi para tayo'y matakot, mga anak. Ito ay para tayo'y magising sa katotohanan. Ang ating mga buto, ang ating pundasyon. Madalas natin itong nakakaligtaan hanggang sa ito'y magsimula ng gumuho.
Huwag na nating antayin na ang isang simpleng ubo ang magbago ng ating buhay. Sa bawat subo ng malunggay at dilis, sa bawat hakbang sa umaga, sa bawat pag-iwas sa bisyo, pinapatibay natin ang ating pundasyon para sa mahaba at masayang buhay. Kung may napulot kayong aral sa aking mga sinabi, ipamahagi naman ninyo ito sa inyong mga kaibigan at lalo na sa inyong mga magulang at mga lolo't lola. Ang isang pagbabahagi ay baka makapagligtas ng isang tao sa pagkabali. At huwag ninyong kalimutan mag-subscribe para sa iba pa nating mga kwentuhan tungkol sa kalusugan. Ito ang inyong nakatatandang lingkod na laging nagpapaalala, ang tunay na lakas ay nagsisimula sa loob, sa ating mga buto. Mag-ingat po tayong lahat.